Isang katanungan, kailan ba dapat gamitin ang post-emergent at pre-emergent herbicides? Isang mapagpalang araw mga minamahal naming ka-farmers, ito po ang Farmer's Choice Agri. Sumasa inyo upang magbahagi ng kaalamang agrikultura ngayong makabagong era. Sa araw na ito ay pag-uusapan natin ang patungkol sa herbicide, specifically, kailan ba dapat gamitin ang post at pre-emergent na mga herbicides. At kung gusto ninyong malaman at kung gusto niyo mga topic ko na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang ating YouTube channel, ang ating Facebook page, follow at yung ating Spotify. At tara at atin ang pag-usapan. Itong episode, pag-uusapan natin ang tungkol sa herbicide. Specifically, kailan ba dapat gamitin ang post-emergent at pre-emergent herbicides? Mahalagang malaman ito para masiguro natin o masiguro nating tama ang pag-aalaga natin sa ating mga pananim, lalo na sa ating mga pananim na palay. Unahin na natin ang pre-emergent herbicides. Ito ay ginagamit bago pa man tumubo ang damo. Ibig sabihin, ina-apply ito sa lupa para pigilan ang germination o pagtubo ng mga seeds ng mga damo. Mahusay itong paraan para kontrolin ang mga damo bago pa sila o bago pa sila makasira sa inyong mga tanim. Siguraduhin lang na ma-apply ito from zero to four days after magtanim, lalo na sa lipat tanim o lipat tanim na palay, at dalawa hanggang apat na araw naman para sa sabog tanim para mas effective ang absorption ng lupa. Sa kabilang banda, ang post-emergent herbicide naman ay para sa mga damo na tumubo na. Kung nakita mo na na lumalago na ang damo kasama ng inyong pananim, ito na ang oras para gamitin ang post-emergent type na herbicide. Mahalaga ang timing dito mga ka-farmers. I-apply ito habang bata pa ang mga damo para mas madali or mas madali silang puksain at siguraduhin na ang panahon ay hindi maulan para hindi agad mahugasan ang mga herbicides. Kapag pumili ng herbicide, importante rin na basahin ng mabuti ang label para malaman ang pinakaangkop sa inyong pangangailangan at sa tipo ng mga damo sa inyong sakahan. Right? At yan ang ating uh, pag-uusap tungkol sa pre-emergent at post-emergent herbicides. Sana ay may naibahagi ako na kaalamang agrikultura ngayong makabagong era at makatulong na rin sa ating mga ka-farmers, lalo na sa ating mga rice uh, farmers na sumusubaybay sa ating uh, page at channel.
Para sa iba pang uh, mga agri-tips, huwag kalimutang o huwag mag-atubiling mag-subscribe at sundin kami dito sa Farmer's Choice Agri. Hanggang sa muli mga ka-farmers, happy farming!